What's up mga tropa? Scooter Kid na naman. Eto na request nyo. Candy Red na fake forged carbon gamit ang Samurai Paint. Tignan mo naman kung gaano ka-gorgeous to mga tropa. Apakaangas ng kulay. At yung kintab oh, kumukuti-kutitap. <laughs> Kung interesado kang malaman kung paano diskarte sa paggawa ng ganitong design at kulay, panoorin mo lang yung buong video tropa para makakuha ka ng idea magagamit mo sa mga D I Y projects mo. Paki-like at share mo na din tropa para makita ng iba. Time! At ito yung air filter cover natin ng N MAX version one mga tropa. Tapos ko nang applyan to ng primer gray. Repainted to, kaya ang ginamit ko, Surfacer U C H two one zero. Pero pwede ka rin gumamit ng two K oh four na epoxy surfacer. Ngayon, kung ang pipinturahan mo, wala pang pintura at plastic pa lang, stock pa lang, gumamit ka ng K P P Plastic Primer tropa. Alright, so ngayon, bubugahan ko na to ng S C Silver Gray. Ang code nito, Y one three seven. At syempre, patutuyuin natin maigi to. And then after matuyo, pwede na tayong maglatag ng mga masking tape. So itong mga masking tape na to, kinat lang natin to ng iba't ibang shape. Alam nyo naman yung forged carbon, wala namang specific na shape yung mga hibla ng mga carbon fiber niya, no? So ganun yung gagawin natin. I-scattered lang natin dito mga tropa. So para ka rin naglalaro. Check mo na lang din kung maganda na siyang tignan, ano? Ibig sabihin yung mga distansya kung okay na. At eto na siya mga tropa, no? Ngayon naman, bubugahan natin ng Starlight Silver. Ang code nito, H triple one. At after matuyo ng Starlight Silver, ganun ulit mga tropa, magkakat ulit tayo ng masking tape. Ngayon, same sizes din yung mga ikinakat natin na masking tape dito, no? At inilalagay natin dito sa mga pagitan dun sa unang layer ng masking tape na inilagay natin. Maglalagay din tayo ng mga nag-overlap para maganda siyang tignan. At pagkatapos, pwede na tayo magbuga ng itim. Gamit natin, Black thirty one oh nine. Pantayin nyo yung buga mga tropa. Ibig sabihin, dapat wala kayong mamimiss na part para maganda siya talagang tignan. At after natin patuyuin yung black, pwede na tayong magtanggal ng masking tape mga tropa. So easy lang sa pagtatanggal ng masking tape, no? Huwag maaatat. Tapos i-check nyo kung natanggal na lahat para pag nagbuga ng susunod na kulay, wala magiging problema yung project nyo. So eto na itsura niya mga tropa after natin linisin at tanggalin yung lahat ng masking tape na inilagay natin. Na-check na rin natin yan kung wala tayong naiwan na masking tape. So ngayon, Bubugahan na natin to ng kulay. At nga pala mga tropa, kung gusto nyo na ganito lang yung kulay, yung natural na kulay ng silver na ibinuga natin, pwede na kayo magbuga ng top coat clear agad. Pero itong project natin, lalagyan natin to ng kulay pula. At ngayon, magbubuga na tayo ng Candy Red mga tropa. Ang gamit natin, Brilliant Red Y one three eight. Candy Red to mga tropa ha. Kung maghahanap kayo ng Candy Red, Brilliant Red ang hahanapin nyo, Y one three eight. At after natin magbuga ng Candy Red, pinatuyo natin mabuti. At ngayon naman, nagbubuga na tayo ng top coat clear. Gamit natin, Clear one one two eight. At pagkatapos ko magbuga ng top coat clear, yung Clear one one two eight, tatlong layers yun mga tropa, no? Pinatuyo ko yan maghapon. So tuyong-tuyo na siya. At ngayon naman, nagwe-wet sanding ako. Ang gamit kong liha, number eight hundred. Pinipino kong maigi yung ibinuga kong top coat, no? Para sa susunod na buga ng top coat clear, yung final coat natin, maganda yung kintab na kalalabasan niya. At after magliha, pinatuyo natin maigi, nilinis mabuti. Ngayon naman, magbubuga na tayo ng final coat ng top coat clear. And again, gamit ko dito, Clear one one two eight. Pero yung application mga tropa, wet application. Ang wet application, ginagawa ko yan sa last coat ng top coat clear, no? Yung finishing na. So ibig sabihin, mas maraming clear, parang basang-basa siya, no? Pero tatansyahin nyo din naman na hindi naman yan luluha or tutulo para hindi masira yung ginagawa nyo. So tignan nyo mga tropa yung kintab. Para siyang basa. Yun yung wet application. At eto na mga tropa, tapos na tayo. Eto na itsura ng Candy Red Fake Forged Carbon. So tignan mo naman mga tropa kung gaano ka-gorgeous yan. Actually mga tropa, pwede nyong gawin yan sa lahat ng candy colors. Hindi lang sa red, ano? So doon sa mga gustong magkulay ng candy blue, candy violet, candy orange, at kahit na anong candy colors ng Samurai po pwede dyan. So ayan mga tropa, yan yung tip ko sa inyo. Same process, pero po pwede nyong ibahin yung kulay niya. Depende doon sa candy or candy color na ilalagay nyo. So ayan mga tropa, sana nagustuhan nyo itong vlog na to. Sa mga nag-request, sana napasaya ko kayo mga tropa kahit na sa munting paraan lang. At again, maraming maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa Scooter Kid, sa lahat ng followers, sa lahat ng subscribers, lalong-lalo na dun sa mga star senders natin. Maraming maraming salamat po sa suporta. Kung wala kayo, wala naman Scooter Kid eh. So, ayan mga tropa. Papano? Kita-kits tayo next video. Ride safe palagi. Peace!